Dito kami kuha ng kinar. Madilim na dito pero parang maaraw pa. Oras alas 6. Yan oh.
حتى بالليل.
Ya, Gina. Hawakan mo, i-ano mo lang.
Dito sa may likod-likod, maraming hinog.
Sa likod-likod daw.
Kasi
في الحياة.
Iwanan ko dyan, eh, masakit man sa ano.
Sa harapan kasi, hindi naman nag-ano ano dun sa harapan.
Ano yung kamay ko, eh.
Lagi namang
Tiyan.
شم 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 رايح.
<gasps>
كذاب.
Sino yan?
كذاب، هذا لعبات، لعبة لعبة، كذاب. أبي لعبة.
Magsalita ka naman dyan, Gina, eh.
كذاب، والله أنا ما خايف.
Hindi na nagsasalita si Gina.
Saan si Gina?
يلا من أول طيب أو أنطر يعني خلص.
Kumukuha kami dito ng ano, ng kinar. Ang sakit, Gina, ng kamay ko, talaga may sugat.
لا لا تقعد.
Ito yung maganda yung camera ng cellphone. Linaw-linaw.
Nahiya pag magsalitang buwan.
Sino?
Hanapin mo na sa yung isa. May nagtatago doon. <laughs> Ayu, eat! Bulaga!
Diyan nagkasala si Adan. <laughs> Nagtago si Eva. Inalok ng mansana si Adan.
قطعة الليل فوق. أنا
Ito ang kinukuha namin. Oh.
قطعت عنكبوت.
Dito sa likod-likod.
كوكب. أنا بردان حيل، ما أعرف ليش. ولا أقوى واحد الدنيا.
Bardan. Madre Iglesia, basang-basa ng tubig ng mga paa mo gago. <laughs> Ungas.
Dito kami.
Baka may ahas na dito, no?
Wala guro eh.
<laughs> Si Mudmud kumuha ng mga ganito kulubot. <laughs> Lalagay sa lalagyan ko.
Dito ka sa likod-likod, maraming hinog.
Doon daw sa likod-likod, Gina. Daming hinog.
Yung likod niya. Dami. <laughs> Daming likod na hinog.
Dito.
Sa likod, likod.
Kahit magkanta sugat-sugat na.
Huwag mo ipasok yung kamay mo sa loob kasi.
Sa gabi. Hindi ko pinasok yung pagkaano ko ba? Pagkaabot ko nung ano, mayroon palang nakausli. Napasok pa naman sa loob. Ano yun, dabi ko? <laughs> Joke.
Dawa si Gina.
Nag-ulan na.
Kanina pa umuulan din. <laughs>
Kanina pa nga umulan, sabi niya nag-ulan na.
Layo ng anong salita yan? Tapos na o past, present, o future tense?
Nasa ano pa lang tayo, future tense.
Hindi sana umay future tennis.
Ah. Paano kaya mapupuno itong dalawang kamay? Yung isang kamay na nasa kinar na, ang isa naghawak ng cellphone. Aabutin tayo ng chay nito, siyam-siyam.
May tagahawak ka rin, isa na lang.
Oo. Dito nga ako sa ilalim eh. Kasi itong mga nasa ilalim din ang kukuhanin.
Hindi naman makikita sa ilalim.
Kuha tayo ng kinar na umuulan. Sayang ito pag nagka, ano na, malipasan na, maganda hulog-hulog.
Malipasan na.
wafra وحطاني.
Para sa ano ba?
أنا قبل رحت وحطاني وفرة.
Parang apple na maliliit.
Ang daming puno ng kinar dito.
Kasi ako ganito kaliit. Hap. May nagbato sa akin. Sino kaya yun? Hindi na. Sino yun?
Tatay ni ano?
Ha?
Si Pahad. Si Pahad. Baba Pahad.
Si Pahad ba yan?
Pahad Pais. Pais.
Ah, yung tatay pala nila nga.
Mm.
Si Pahad nga, pinapauwi na nga kayo kasi gabi na daw, gabi na. Ano gabi na nga, bahay lang naman din ang harapan.
Dito tayo, Gina, sa harapan. Wala na dyan sa likod.
Ewan ko, ay Jenny, sabi marami daw.
Dito tayo, oh. Ito, oh. Dami-dami. Ano na? Iano mo lang ng cake. I-ano, ilayo lang mo na, paikot-ikot mo naman eh, para maganda. <laughs> Huwag naman, gandahan mo.
Sabi mo ikot-ikot eh.
Oh, doon na.
<laughs> Hindi, umikot. <laughs> Umayos ka nang mag-explain ka kasi. Alam mo naman masunurin ako eh.
Ikot-ikot, sabi, nag-ikot-ikot naman na.
Eh, pagkadakilang tanga pa naman yung inutusan.
Buo ka talaga.
Dakila yan. Tanga. <laughs>
Kami ng kinar.
<laughs> Sige,
Ay.
Uy, malapit na sa
ngaw-ngaw.
Ang sarap oh.
akin.
Puro na lang kinar.
Ano na ito, nahugasan na sa ulan, kaya kakainin ko na.
Uy, malapit na sa akin, maano, makalahati supot.
Kami dalawa na nga nagtulong pero hindi pa napuno-puno to.
Mapupuno na namin.
Ano,
Ay putang ina mabo, malalim.
ginawa yung dalawang, di pa napuno-puno.
Bukas pa yan. Kasi isang kamay, tatlong pirasong buno tapos <laughs> nagla-live. <laughs> Tapos,
Shout out, Lalabs! Kumukuha kami ng ano, small apple, kinar. <laughs> Kain lang ng kain.
kumusta na kaya ang aking alaga?
Ano? Diyos, ang dami ah.
Kumikinding-kinding sila doon sa kayma.